Pritong rattlesnake, isa sa mga paboritong putahe sa Amerika. Lasa nito, alamin! Hindi maikakailang nakakatakot ang mga ahas, lalo na yung mga makamandag katulad ng rattlesnake. Pero alam mo bang sa Amerika, partikular na sa Southern United States, piniprito at kinakain ito. Ito ang tinatawag nilang Southern Fried Rattlesnake. Saan nagsimula ang putaheng ito at ano ang lasa ng pritong ahas? Alamin natin. Valuable food source para sa indigenous peoples at early settlers sa Texas at sa ilang Southwest states ang rattlesnakes. Dahil na rin sa kakulangan ng ibang mapagkukunan ng pagkain, isinali nila ang rattlesnake sa kanilang diet. Bukod sa madali itong mahuli, mayaman ito sa protina. Sa ganitong paraan, nakokontrol din ang populasyon ng mga makamandag na ahas. Sa paghahanda naman ng Southern Fried Rattlesnake, kailangan munang balatan ang ahas. Huhugasan ng mabuti ang karne nito saka ilalagay sa isang mixture ng itlog at gatas at seasoned flour. Pagkatapos nito, pwede na itong i-deep fry. Kung titingnan, mukhang fried chicken ang lutong rattlesnake na yan. Lasa rin itong manok. Kaya kung hindi sasabihin, hindi mo mamamalayang ahas na pala ang kinakain mo. Kaya kung ikaw ang tatanungin, susubukan mo bang kumain ng Southern Fried Rattlesnake? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.